Gusto mo bang makapag-abroad? Tara! Mag-Korea ka na! Ako nga pala si Tatay Ron, na laging sinasabihan dati na walang mararating sa buhay. Pero ngayon, sobrang thankful ko na kahit wala akong tinapos sa pag-aaral, nakapag-Korea ako. Kahit sa basurahan pa ako napunta. Ang importante, nandito na ako. Sa totoo lang, noon pa man ay pangarap ko na talagang makapag-Korea. Ang kaso, pinangungunahan talaga ako ng takot kasi wala akong tinapos sa pag-aaral. At isang araw, bigla na lang nagbago ang takbo ng buhay ko. Bigla ko kasing nalaman na ang isang tulad ko pala ay pwedeng makapunta dito sa Korea. Nalaman ko kasi na yung kaibigan kong grade 6 lang ang tinapos ay nakapunta dito sa Korea. Hindi talaga ako makapaniwala nung una. Ang akala ko kasi may tumulong sa kanya para makapag-abroad siya. Nalaman niya lang pala yung programa ng gobyerno para sa mga Pilipino na gustong magtrabaho dito sa Korea. Alam niyo ba dito sa Korea na kahit hindi ka natapos ng grade 6 ay pwede ka makapagtrabaho dito? Wala din pong height limit tsaka weight limit para sa mga gustong magtrabaho dito. Kahit ano nga din pala yung kasarian mo ay tinatanggap dito sa Korea. Pwede po yung babae at pwede din po yung mga lalaki. Ganon din po sa mga may tattoo. Okay lang din po yan dito basta wag lang po yung dragon yung kanyang tattoo. Ang edad naman po na tinatanggap sa mga factory worker ay 18 to 38 years old. Yung age lamang po na yon ang pasok sa mga gustong magtrabaho ng factory worker. Ngayon, kung overage ka na ay pwede ka naman mag-farmers. Yung mga gustong mag-farmers naman po ay gagawan natin ng ibang video. Pero ngayon ay sa factory worker muna tayo. Bale, ang sahod ng mga factory worker dito ay umaabot na po ng 86,000 pesos. Yun po ang monthly salary ng mga factory worker dito. Bale, ang pasok mo nga pala nun ay Monday to Friday. Day off mo yung Sabado at Linggo. 8 hours of working nga lang din pala yung 86,000 pesos na yun. At kung pinapasok ka naman ng Sabado at Linggo, automatic po yun na overtime na yun mga kabasura. Possible nang umabot ng 100 to 150,000 monthly ang sasahurin mo. Bali, ang pinakakailangan nga lang pala dito para makapunta ka ng Korea, kailangan mo lang maipasa yung Korean language test nila. At kapag naipasa mo yung Korean language test nila, ayun na, maghihintay ka na lang na merong makaselect sa'yo. Or maghihintay ka na magkakaroon ka na ng employer dito sa Korea. Bali, hindi ka nga rin pala makakapili ng mismong trabaho mo. Sila yung pipili para sa'yo mga kabasura. Pero yung mga sahod ng mga factory worker dito ay para-parehas lang. Nagkakatalo na lang talaga yan kung marami kang overtime. Siyempre, para maipasa mo yung Korean language test nila, kailangan mo muna mag-aral sa mga KLC or yung mga Korean Language Center. Bale, sila nga pala lahat talaga yung mag-guide sa inyo kung ano yung step by step na gagawin nyo para makapunta kayo dito sa Korea. Ako kasi ganyan ang ginawa ko. Nag-enroll ako sa isang Korean Language Center. Pagkatapos, tinuro na sa akin yung step by step para makapunta ako dito sa Korea. At syempre, kailangan mo talagang maipasa yung Korean language test nila. Ako talaga, hindi ako makapaniwala na nandito na ako. Hindi naman kasi talaga ako matalino sa pag-aaral. Sumubok lang talaga ako. Hindi ko akalain na nandito na pala ako ngayon sa Korea.
Mag-iisang taon na tayo dito, mga kabasura. Totoo nga talaga yung kasabihan na kung hindi mo susubukan, hindi mo malalaman ang kasagutan. Kaya mas magandang sumubok na din kayo habang may panahon pa. Mahirap lang yan sa umpisa. Pero kapag nakapag-enroll ka na sa Korean school, naku, tuloy-tuloy na yan. Magugulat ka na lang sa susunod na taon na nandito ka na rin pala dito sa Korea. Mabuti na lang talaga ay nangarap akong makahon sa buhay. Kaya talagang sinubukan ko para sa aking kinabukasan. Sobrang saya ko nga din pala na yung mga sinabihan ko dati na mag-aral sa school na pinag-aralan ko, ngayong March 31 ay magkikita-kita na kami dito sa South Korea. Nakapasa na din kasi sila at mag-uumpisa na din magbago yung takbo ng buhay nila. Makakaranas na din silang makasahod ng 86,000 pesos monthly. At possible pang lumaki yun kapag marami silang overtime. Heto nga pala yung school kung saan ako nag-aral. Mag-enroll po kayo dyan at sila po yung makakapag-guide sa inyo para makapunta kayo dito sa South Korea. Gamitin nyo na din po yung Tatay Ron TV na referral para magkaroon po kayo ng discount kapag mag-aaral kayo sa kanila. Marami din kasi talagang pumapasa sa school na yan. Dahil sa sobrang galing magturo ng mga teacher, mapa-online man o face-to-face. Ayan nga pala yung teacher sa MMCE. Siya po si Ma'am Cleo Calderon. Napakagaling po na teacher yan, mga kabasura. Sa lahat po ng mga gustong makapag-Korea, ayan, mag-enroll po kayo dyan sa MMCE. Sila po kasi talaga yung makakatulong at makakapag-guide sa inyo para maipasa nyo yung Korean language test. Lahat po ng proseso ay tutulungan talaga nila kayo. Dahil sa school na yan ay ang dami nang nabago ang buhay. Ang dami na nilang estudyante na pumasa at nandito na sa Korea. O paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. Kung meron kang kakilala na gustong makapag-Korea, pakitag mo naman po siya. Baka sakali makatulong ito sa kanya. Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam, mga kabasura!